Grabe, magwa one year na tong video na to sa phone ko and ngayon ko lang talaga siya na-edit. Madalas nagkakaroon ng mga promo yung Zarks and tomorrow, which is July four, two thousand twenty-four, magkakaroon ulit sila ng promo and kaya finlex ko na rin tong video na to.
Four.
Chance na para ma-edit siya. Since magkakaroon ng opening sa U N Square, magkakaroon sila ng buy one take one offer para sa Super Dogs Meal and Zark's Classic Meal. O, diba? Kung hindi ka pa nagza-Zarks or hindi ka pa ulit nakakabalik sa Zarks, ito na yung chance mo. Upon checking their F B page, ang dami nilang promo and maraming S Ms yung kasama sa mga promos nila and meron ding date kung kailan sila magkakaroon ng mga big offers.
Yung
Kung malapit to sa inyo, try nyo na din sila mga mi habang nakasale pa or promo.
mo.
Ayan nga pala mga mi, nandyan na kami sa S M Bacoor Zarks branch. Kung di ako nagkakamali, yung promo na to, yung fourteen pesos. Ayan, tamang pili-pili lang muna kasi naghihintay pa tayo, waiting. Medyo marami rin talaga sa loob kahit araw na yan is Wednesday, I think may pasok.
Yung
Pero hindi naman ganun katagal yung waiting time dito sa labas, pero sa loob, asahan mo na. Magbaon ng mahabang mahabang pasensya, lalo na kapag mga ganitong sale mga mi ha.
la
Inabot din kami ng one hour kung hindi ako nagkakamali nung time na yan kasi gutom na talaga ako, girl. Wala pa yung pagkain. Pero syempre, understandable naman kasi nga madaming tao. Buti na lang talaga masarap yung burger nila and talaga mabubusog ka kasi malaki din yung servings. And I'm sure nag-back up naman talaga din sila. Sadyang marami lang yung tao siguro kaya hindi agad na sa serve dahil nga madaming tao.
tao.
Kaya kung tipong mahaba yung pasensya mo and gusto mo talagang matry itong ating mga sale or promos dito sa Zarks, nako, chance mo na to mga mi. Jowa mo nga, hinintay mo magbago hanggang ngayon hindi pa nagbabago. Eto, isang oras lang, kayang-kaya yan. Ikaw pa ba? Charis! Yun lang. Bye!